Okay guys, welcome back sa atong YouTube channel, guys. Ug naa na po ko diri sa dagat. Nag-solo dive ko ron, guys. Kay ako ang kauban medyo gihilantan daw siya gamay. Ugma siguro mauli na to, makaligo na to ugma. Balik mi diri ugma sa dagat. Tara guys, ubani ko sa akong pagpamana kay ako ra isa, guys. Og hinaot nga tagaan tag blessing karon sa Ginoo. Og tara guys, ubani ko. Og dito guys, habang papunta tayo dito sa malalim, mag-reload muna tayo sa ating pana para kung makakita man tayo ng isda, ready na para ato ang panaon. O muna guys, atong i-reload ato ang pana sa. O, ayun na guys, tapos na mag-reload sa pana. Ready na para mamana na ta. Og dito guys, habang nag-warm up pa ako, dive ako dito sa mababaw na area. Tapos may nakita akong maliit na barakuda. Kaya wala na tayong pinatawad dito. Tirahin na natin to para may maulam tayo sa bahay. Ayun, sapul guys, ang barakuda. Kahit maliit, tinamaan pa rin natin. Hey, gamay kaayo. Pwede, pwede na pang sudan. Medyo dako-dako na ni gamay. Wala na to na videoan pagtira. Okay na, good size, good. Pagdating dito sa unahan guys, may nakita akong barakuda, kaya dandahan na natin lapitan para pagsakto na sa distansya, tirahin na natin. Ayun na guys, dahan-dahan tayo guys. Ayun, sapul na naman, may tatlong barakuda na tayo dito guys.
Ah, tulo na ka barakuda atong nakuha, guys. Whew. May pang-ulam na tayo. O dito guys, nakatira ako ng lapu-lapu pero wala natin na videohan sa pagtira. Kaya ngayon videohan na natin. Sinabit pa talaga, nagtagos yung pana ko doon sa may corals guys. Kaya nahirapan ako magtanggal dito. Kaya dalawang beses ko to binalikan. Dito guys, nadala ko na sana yung isda. Pero pag angat ko sa taas, sumabit yung pisi natin dito doon sa ilalim. Kaya binitawan ko na lang para makakuha tayo hangin sa taas. At pagkatapos ng pahinga guys, binalikan ko para ma-secure natin yung isda. At pagkatapos ma-secure kong lapu-lapu guys, at pagdating dito sa unahan, nag-drop ako dito sa medyo malalim to kunti. Pero dahan-dahan tayo pababa sa ilalim para makahanap tayo yung isda kung ano ang makita natin. At dito may nakita na ako, hindi ko alam kung anong klaseng isda to. Baka mangrove snapper siguro to guys, paki-comment mo guys. Ayun, nasapol yung isda. Maliit to pero goods na rin. Habang paangat na ako dito guys, at habang padahan-dahan akong paangat sa taas guys, may nakita ako, ayun, nagulat ako dito habang paangat. Ayan na, kuha na natin yung isda. Hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Paki-comment mo sa atoang YouTube para malaman ko kung anong pangalan nitong isda guys. At pagkatapos ko ma-secure tong isda guys, pagdating dito sa unahan, nakakita ako ng saguksok. Kaya wala na tayo daghanlangan, tirahin na natin para may maihaw tayo dito. Ayun na guys, sapol yung isda. Libre na namang pang-ihaw.
At pagkatapos ko masecure tong saguksok guys, pagdating to sa unahan, dahan-dahan ako pababa sa ilalim. Tapos nagpiskol ako dito kung anong isda ang lumapit. Kaya dahan-dahan ako guys, tingnan ninyo. At dito guys, paglingon ko sa kaliwa ko, may tatlong barakuda ang palapit sa akin. Kaya dahan-dahan akong lumingon dito para pwede natin matira pag sakto sa distansya. Ayun na guys, oh. Lumayo sila. At ilang segundo, tinawag ko bumalik. At pwede na natin matira to guys. Ayun, sapol tong isa guys. Kaya goods na rin to. Kahit maliit, ulam pa rin to. At pagkatapos ko masecure tong barakuda guys, galing ako dito sa ilalim. Kaya may nakita akong pumasok sa bato. Kaya ngayon, binalikan ko dahan-dahan para pwede natin matira kung ano ang laman nito ng bato. Kaya pinaslaitan natin guys. Pagtingin ko guys, may mga gaway man dito, mga anong tawag dito sa mga kamay-kamay niya. So yan guys, tirahin na natin kay kugita pala ito guys. At pagkatapos ko natira yung kugita guys, sinubukan ko sana hilain yung bala. Kaso hindi nadala, kaya iniwan na lang natin kasi naubusan na ako ng hangin dito. At pagkatapos nakahinga na ako isang minuto, bumalik na naman ako para i-retrieve natin yung kugita. Ayan na guys. Grabe ang hirap guys. Sirain ko sana yung bato pero hindi ko man madala, kaya wala. Pagkalipas ng ilang segundo, naubusan na naman tayo ng hangin. Umangat na naman tayo dito sa taas para makapahinga at saka natin balikan.
At pagkatapos natin pahinga guys, balik na naman tayo para makuha din natin itong kugita. Ang hirap talaga guys pag ikaw lang isa ang magpana dito ba. Tapos wala kang dive buddy. Ito ang mahirap. Kaya sinubukan ko nang dukutin yung kugita, naglabas na yung gaway-gaway niya oh. Tapos hindi pa rin nadala. Kaya naubusan na naman tayo ng hangin at umangat na naman tayo dito. At dito guys, nakapahinga na din ako ng 2 minuto. At dito bumalik na naman tayo para kunin yung isda. Medyo malapit na to siguro makuha guys, kay medyo naglabas na yung gaway niya oh. Ayun na guys, hinila-hila na natin. Tapos ay, hindi pa rin, akala ko madala ko na guys, pero naubusan pa rin tayo ng hangin dito. Medyo malapit na makuha. May nakita na akong butas doon sa ibabaw oh. Balikan ko yun, doon ako magbutasan ko yun pagbalik. At dito guys, nag-isip ako paraan kung paano ko to makuha. Kaya nakaisip ako, butasan ko doon sa kabilang bangag niya. Kaya ngayon, kalkalin ko yung mga bato dyan oh. Yan guys, kinakalkal ko na kay para makuha natin. At pagka wala na yung mga buhangin dyan guys or mga bato-bato, mahila ko na yung malaking bato dyan oh, para madali na lang siya kunin. Ayan na guys, inalkal muna natin. Ayun oh, kita na yung gaway ng kugita. Medyo may kalapitan na to makuha. Malapit na makuha to guys. Kaya angat muna tayo kay wala na tayo hangin. Pahinga na naman tayo sa taas. At dito bumalik na naman ako dito para makuha na natin. Kaya dagdagan pa natin yung butas para madali na lang hilain yung malaking bato. Ayan na guys, kalkalin muna natin, kuhaan pa ng mga bato-bato dyan. At pagkatapos dyan, hilain na natin yung malaking bato. Kaya paghila ko guys na kuhaan man siya, nadala. Kaya masaya na tayo dito para makuha na natin pag last na balik natin guys, kay sinabit pa sa mga binder or sa mga tali. Ayan na guys, oh, malaki na, masaya na ako dyan guys, kay malapit na natin makuha.
Bumalik na naman tayo guys, kay malapit na to makuha talaga. Yan guys, oh, kitang kita na. At dinalhan ko na lang ng kutsilyo yan kay para putulin na lang natin yung tali, oh, para madali na lang tayo madali na lang natin makuha yung isda, hindi na tayo mahirapan. Ayan na guys, sobrang laki to guys. Sobrang saya ko dito pagkakuha guys. Ayan na. Sulit na naman din ang ating paghirap dito sa pagkuha sa pugita guys.
Ay, salamat. Lord, nakuha na yun.
At malaking pasalamat ko dito sa Panginoon guys kasi nakuha na din natin yung isda at dinala ko dito sa mababaw para makapahinga ako ng husto.
Ay. Salamat Lord. Nakuha na yun. Kuha na yun, dako kayo kumita. Kuha ko. Okay guys. Okay, salamat Lord. Naka-blessing tag dako-dako nga kugita.
Okay guys, humana kong pamana. Ay, di blessing yatag sa Ginoo karon. Og nara guys. Oh, dako kayo kugita. Kugita ra ato ang good size karon nga isda guys, oh. Oh. Og muli na ko guys kay hapon na, udto na di. Og daghang salamat, palihog kog subscribe sa atong YouTube channel guys ha. Og daghang kayong salamat. Bye bye. Muli na ko.